Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Matapos mabuntis, biglang iiwan. Dati kang mahal, ngayon'y walang pakialam. Kaya ikaw ngayon ay single mom. Mabuti pang umibig ng afam. Ibibigay lahat ng iyong kailangan. Amerikano, Kano, Bombay, kahit ano pa yan. Mamahalin kita kahit sino ka man. Mahal kita, basta't mahal kita. Ichismis man nila ay hindi mahalaga. Mahal kita muli, kahit sino ka man.